Hello guys! Magandang araw sa ating lahat! Nakalabas din si Akits papunta ng Dubai. I'm going to Dubai. Ang temperature namin ngayon guys so is forty-five. forty-five degree. <laughs> Namimiss ko rin guys ang magpunta ng malayong ano, malayong lugar <laughs> kasi bihira lang ako makarating ng long distance as of now sa aking new work, sa aking new employer. I'm happy. I'm happy for to stay with her. Alam niyo guys, excited din ako na makabiyahe ng ganito kalayo. <laughs> From Dubai to, uh, to, oh no, from Abu Dhabi to Dubai. Hindi tulad noon guys, di ba, yung previous ano ko, previous company ko is always lang in town na all around U A E, end to end of U A E, di ba? So ngayon, uh, there's have also an excitement guys, no, to go long distance driving because you know, I'm more, more standby in my room. <laughs> More standby guys <laughs> sa akong room. So kaya para akong natutuwa na nakabiyahe ako ng Dubai kasi nga inutusan ako ng aking amo. Ewan ko ano yung ipahatid niya. Yan o, yung dalawang ano, yung dalawang paper bag. Yun ang ipahatid niya daw sa Jumeirah. Saan kaya yung ano? Saan kaya yung Sun Beach daw? Sun Beach. Ah! <laughs> Shout out yan guys sa akong mga shout out sa akong mga old colleagues sa aking previous company. I'm happy! No stress! This is my life as of now. Mag-follow lang tayo sa ano, sa speed limit. Ayun na, naka-fix ako ng one three nine. Naka-cruise control ako ng one three nine guys. Oh, di ba cruise? Yun. Para ano, para iwas sa mga overspeeding. So kaya cruise control is the key.
Ang laki-laki ng sasakyan ko guys, so nagluwang-luwang doon sa <laughs> loob, wala akong pasahero. <laughs> Alam niyo guys, ang akong trabaho lang, ito lang drive ni madam, tapos yun, minsan lang makarating ng malayo. Tapos syempre, ano, yung mag magkarwas nito, maglinis nito ng sasakyan na ito. At saka only car, only one car, only this car that I clean. So, gusto ko everyday ko siya pinupunasan para hindi siya masyadong kumapal ang mga alikabok sa mga windows, sa windshield. Kasi guys, pagod pag lagi kang nag nagho-hose. <laughs> Ayaw ko yung nag-hose kasi mag, mag-install ka pa ng hose, buti pa punas-punas na lang, diretso. Towel, ah, dali lang. Mga one hour, mga one hour more din maglinis nito kasi ang laki. Pag dalawang araw hindi ko siya mapunasan. Pero pag araw-arawin ko siya, medyo manipis ang alikabok, ano lang siya, less than one hour lang, di matapos ko na. Actually, dito na ako sa may Jebel Ali. Sa may Jumeirah lang naman daw ko ito ihatid ay. Alam niyo guys, thankful kaayo ko na nag-change employer ko. Kasi less stress. Actually, no stress pa naman akong naramdaman from starting. Stress-free ako dito. As of now, no feeling stress. I hope that continue, continue until how many years I'm with her. Because you know guys, she's still single and uh, she's alone, that I will drive every day, go to her work, and I pick up from her work. It's like that. So now, I'm here now in uh, Jafza area. So, bye-bye na guys. Thank you for watching. And thank you for today's vlog.